Si Liza ay isang simpleng dalaga na nagtatrabaho bilang isang receptionist sa isang kilalang kumpanya sa Makati. Tahimik siya at hindi mahilig makipaghalubilo sa ibang tao. Pero may isang tao na palaging tumatakbo sa isip niya at hindi niya kayang itanggi. Si Danny, ang bagong manager ng kumpanya. Si Danny ay hindi lang maganda. May sarili siyang aura na mahirap ipaliwanag. Laging may mga ngiti sa labi at ang kanyang mga mata ay tila naglalaman ng mga lihim. Kaya naman hindi nakapagtataka na hindi maiwasan ni Liza na mapansin siya tuwing magkasama sila sa trabaho. Pero may isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ni Liza, ang hindi maipaliwanag na koneksyon na nadarama niya kay Danny. "Magandang umaga, Liza," bati ni Danny, isang araw na may kasamang matamis na ngiti. "Magandang umaga po," sagot ni Liza. Ang puso ay mabilis na tumibok. Hindi niya kayang ipaliwanag ang nararamdaman tuwing tinitignan siya ni Danny. Habang tumatagal, lalo pang naging malapit ang kanilang mga interaction. Si Danny ay madalas dumaan sa front desk ni Liza upang magtanong tungkol sa mga reports o kaya'y magbigay ng mga simpleng instructions. Ang simpleng usapan nila ay may kakaibang kilig na madalas maramdaman ni Liza. Hindi niya kayang tumanggi sa mga simpleng tanong at ngiti ni Danny. Isang hapon, nang kailangan ni Danny ang tulong ni Liza para sa isang proyekto, hindi maiwasan ni Liza na mag-alala. Hindi niya kayang ipaliwanag kung bakit, ngunit ang kanyang puso ay mabilis na tumibok tuwing malapit siya kay Danny. "Liza, kailangan ko ng tulong sa isang report," sabi ni Danny habang nakatayo sa harap ng desk ni Liza. "Maaari mo bang ayusin to? Kailangan ko to bago maghating gabi." "Opo, walang problema," sagot ni Liza. Ang mga kamay ay bahagyang nanginginig. Habang nagtatrabaho sila sa isang kwarto, nagkaroon sila ng mas maraming pagkakataon na mag-usap. Nakaramdam si Liza ng kakaibang koneksyon kay Danny. Hindi lamang ito basta kabaitan. Parang may hinahanap na hindi nila kayang ipaliwanag sa isa't isa. "Alam mo, Liza," sabi ni Danny isang gabi, habang nagtatrabaho sila. "Minsan, naiisip ko kung paano ko nakikita ang buhay ko. Parang may mga bagay na hindi ko kayang gawin dahil sa takot na mapagod lang."
Hindi ko alam kung anong mangyayari kung susundin ko ang puso ko." Naramdaman ni Liza ang mga salitang iyon. Nais niyang magsalita, ngunit hindi niya alam kung paano. Tumahimik sila, at ang bawat sandali ng katahimikan ay nagdulot ng isang pakiramdam na mahirap ipaliwanag. Ngunit nang dumaan ang mga araw, naging mas malapit sila sa isa't isa. Parang may isang hindi nakikitang puwersa na nag-uugnay sa kanila. Isang araw, nagkaroon sila ng pagkakataon na maglakad-lakad sa isang park na malapit sa opisina pagkatapos ng trabaho. Sa ilalim ng mga puno at mga ilaw ng kalye, nag-usap sila ng mga bagay na hindi nila kayang sabihin sa loob ng opisina. "Alam mo, Liza," simula ni Danny, "parang may mga araw na hindi ko kayang maglakad ng mag-isa. Parang may hinahanap akong tao na kaya akong maintindihan. Ang hirap minsan magpanggap na okay ka lang kahit hindi naman talaga." Si Liza na alam ang mga nararamdaman ni Danny ay nagsimulang magbukas din ng mga damdamin. "Minsan, naiisip ko rin yun," sabi ni Liza. Ang mga mata ay nakatingin sa mga alon ng ilaw sa paligid. "Parang may mga bagay akong gustong sabihin, pero natatakot akong mawala ka." Habang tumahimik sila, nakaramdam si Liza ng isang bagay na hindi niya kayang itago. Isang bagay na hindi niya kayang itago pa. "Danny, may nararamdaman akong hindi ko kayang itago. Parang gusto ko na sanang sabihin sa'yo kung anong nararamdaman ko." Si Danny, na tila nagulat, ay nagdahan-dahang lumapit kay Liza. "Ano yon, Liza? Ano ang nararamdaman mo?" "Iniisip ko kung pareho tayo," sagot ni Liza. "Hindi ko kayang itago pa. Ang hirap na. Ang hirap na hindi ko kayang ipaliwanag sa'yo." Nagkatinginan silang dalawa, at ang hangin sa paligid ay tila tumigil. Ang mga mata ni Danny ay naglalaman ng mga damdaming hindi na kayang itago. Sa isang iglap, inabot ni Danny ang mga kamay ni Liza at hinila siya patungo sa kanya. Ang kanilang mga labi ay nagtagpo, at ang buong mundo ay naglaho. Wala nang ibang naroon kundi sila, ang kanilang pagmamahalan, ang kanilang lihim. "Tama ka, Liza," sagot ni Danny. Ang mga mata ay puno ng determinasyon. "Pero ngayon, ang pinakamahalaga ay ang nararamdaman natin. Hindi natin kayang itago pa ito."
Nagtagpo muli ang kanilang mga labi, at sa mga halik na iyon, natutunan nilang tanggapin ang kanilang pagmamahal, kahit na ito'y puno ng takot at pag-aalala. Ngunit alam nilang hindi nila kayang magsimulang muli kung hindi sila magpapakatotoo sa isa't isa. Habang tumatagal ang kanilang lihim na pagmamahalan, natutunan nilang tanggapin ang mga pagsubok na dumarating. Hindi nila kayang ilabas ito sa buong mundo, ngunit sa bawat araw, sa bawat halik, at bawat sulyap ng mata, natutunan nilang mas lalo pang mahalin ang isa't isa. Ang lihim na nagsimula sa isang matamis na pagkikita ay naging isang kwento ng pag-ibig na hindi kayang tapusin ng oras. "Hindi na ako takot," sabi ni Liza isang gabi. "Dahil sa atin, Danny, hindi na ako natatakot." "Ako rin, Liza," sagot ni Danny. "Dahil walang ibang tao ang makakapigil sa ating pagmamahalan." At sa mga gabing iyon, patuloy nilang niyakap ang isa't isa. Pinapakinggan ang bawat tibok ng kanilang mga puso at sinimulan ang isang kwento na hindi pa nagtatapos.